Sa isang liblib na baryo sa Mindanao, may mga ritual na isinasagawa tuwing Pasko na hindi dapat masilayan ng mga bata. Isa sa mga kabataan, si Nestor, ay naglakas loob na sundan ang kanyang lolo sa kagubatan, kung saan natuklasan niya ang isang nakakatakot na lihim tungkol sa mga anito at mga nawawalang tao. Sa kanyang pagkatakot, natuklasan niya na ang mga matatanda ay nag-aalay ng tao sa isang diwata. Nang malaman niyang ang kaibigan niya ang susunod na biktima, nagdesisyon siyang isakripisyo ang sarili, ngunit ang kanyang tapang ay nagbunga ng isang nakakatakot na engkwentro sa diwata na magiiwan ng takot sa kanya habang buhay. Ako po si Nestor, fourteen years old. May gusto lang sana akong i-share sa inyo. Sana magustuhan ninyo. Nakatira kami noon sa isang liblib na baryo sa Mindanao. Malapit kami sa kagubatan. Kaya naman, marami kaming mga kwento tungkol sa mga espiritu. Marami rin kaming mga tradisyonal na paniniwala. Isa na dito ang paniniwala sa mga anito. May mga altar kami sa loob ng bahay kung saan kami nagdarasal sa mga anito. Pero ang pinakaimportanteng altar ay nasa loob ng kagubatan. Tuwing Pasko may mga ritual na ginagawa ang mga matatanda sa altar na iyon. Bawal kaming mga bata na sumali sa mga ritual na iyon. Bawal din ang mga bisita. Isang beses na sinundan ko si Lolo sa kagubatan. Nakita ko sila na nagdarasal sa harap ng isang altar. Ang dilim-dilim sa paligid, tapos parang may malamig na hangin na dumadaan. Yung mga anino ng matatanda, parang sumasayaw sa liwanag ng kandila. May maliit na tao-tao sa altar na parang gumagalaw-galaw. Kinilabutan ako, parang gusto kong tumakbo pero hindi ko magawa. Yung tao-tao ay gumagalaw, naglalakad siya sa ibabaw ng altar. Hindi ko alam kung totoo ba yung nakikita ko, pero parang may nakikita akong maliit na tao na naglalakad sa altar. Natakot ako, kaya tumakbo ako pa uwi. Kinabukasan, hinahanap ko si Lolo. Sabi nila ay nawawala raw ito. Grabe yung kaba ko, parang hindi ko alam kung anong gagawin. Gusto kong umiyak pero hindi ko alam kung bakit. May mga bulong-bulungan na galit daw ang anito at nagtatago raw ito sa mga nawawalang tao. Naglalaro kami noon sa may ilog. Nakita ko yung maliit na ilaw na lumulutang sa ibabaw ng tubig. Nagbigay ito ng kakaibang pakiramdam sa akin. Hindi ko alam kung bakit, pero parang nalungkot ako nung makita ko yung ilaw. Nung gabing yon, nagdarasal yung mga matatanda sa altar. Nag-aalay sila ng mga pagkain at inumin sa anito. Naguguluhan ako noon. Ano bang nangyayari? Ano bang ginagawa nila?
Nung medyo malaki-laki na ako, nalaman ko rin ang totoo. Nag-aalay ng tao ang mga matatanda sa isang diwata tuwing Pasko. May listahan sila ng mga pangalan na iaalay sa diwata. Kapag dumating na ang Pasko, magpapakita ang diwata sa altar at kukunin ang taong nakasulat sa listahan. Kaya pala nawawala ang mga tao sa amin. Inaalay pala sila sa diwata. Nung minsang makita ko ang listahan, nakita ko na yung pangalan ng kaibigan ko ang susunod na iaalay. Takot na takot ako noon para sa kaibigan ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, pero alam ko na kailangan kong iligtas siya. Sa huling gabi ng simbang gabi, nagpunta ako sa altar at pinalitan ko yung pangalan niya. Ang nilagay kong pangalan ay pangalan ko. Lumabas yung diwata sa altar, naglalakad siya papunta sa akin. Yung mga mata niya parang apoy na nagliliyab, tapos yung boses niya parang echo na umaalingawngaw sa buong kagubatan. Para akong nanigas sa takot. Sabi niya, kukunin kita. Tumakbo ako, pero hinabol niya ako. Sabi ko, pasintabi po, hindi po ako ang iaalay sa inyo. Nagulat siya. Tinanong niya ako kung sino raw ba ang iaalay sa kanya. Sabi ko, wala po, wala na pong mag-aalay sa inyo. Tumakbo ako palabas ng kagubatan. Naririnig ko na sumisigaw siya na babalikan niya ako. Tumakbo ako palabas ng kagubatan. Naririnig ko yung sigaw ng diwata. Sumisigaw siya na babalikan niya ako. Pero hindi ko na siya nilingon. Lumipas ang mga taon. Hindi ko makalimutan yung mga nangyari noon sa amin. Hindi ko makalimutan yung mga ritual tuwing Pasko. Lumaki ako na takot sa Pasko. Lumaki ako na may dalang alaala ng mga nakakatakot na karanasan sa baryo namin. Hanggang ngayon, bitbit ko pa rin ang bigat ng lihim na ito. Parang may pader sa pagitan ko at ang ibang tao, kahit sa pamilya ko. Hindi ko maikwento kahit kanino, kaya minsan pakiramdam ko, mag-isa lang ako. Ang kwento ni Nestor ay paalala na ang katapangan ay may kapalit na takot na hindi madaling malimutan. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na upload. Tandaan, sa dilim ng kagubatan may mga lihim na hindi dapat masilayan.